Good morning, guys! Ayan, nandito kami sa kubo. Ayan ang ating kubo, oh. Maaga pa po pero napakainit na. Hindi pa rin po umuulan. Bibisitahin natin yung ating mga halaman doon sa dulo. Tayo maglalakad. Ayan, nandyan na yung aking mga kasama, oh. Andyan si Batik, si Tagpi. Ayan, si Blackie, oh. Ayan si Daddy, oh. Andyan sa unahan. Kami ay pupunta sa dulo at titingnan natin yung ating mga nilinis na tataniman. Saka yung ating mga tanim doong balinghoy. Ating sisilipin. Oh, ayan ang ating kapaligiran, oh. Ayan. Oh, ayun yung kapitbahay na kubo. Dadala natin ang ating malapad na sombrero. At tayo ay mainit na pagbalik. Ayan po, oh. Ang paligid natin, oh. Ayan. Kasi hindi pa umuulan, kaya ganyan po ang paligid natin. Oh. Ayan po, oh. Ito yung first part ng ating tanim or tataniman. Ayan po, oh. Malinis na pero hindi po matataniman kasi po matigas ang lupa at bitak-bitak pa nga po ang ating lupa. Ayan, nalaki na rin din ang ating mga ano eh. Ayan po, oh. Ayan po ang ating mga mangga. Ayan guys, flex ko po sa inyo itong ating mga mangga. Ito pong mangga na katabing kalsada. Ayan po ang ating kalsada. Ito po ang puno ng mangga. Ayan po, oh. Ayan. Pi-flex ko po sa inyo yan. Ayan po ang ating mga bunga ng mangga. Pong ating mangga, oh, may malalaki, meron pong bulaklak pa lang, hindi sabay-sabay po ang pagbunga, oh. Ayan po, oh. Malalaki na po yan. Oh, ayan. Ayan. Tapos meron pa pong bulaklak, oh. Ayan. Abot na abot ko po yan. Kaya pag bumunga po, eh, hindi yan tatagal. Ayan. Meron pa pong buko at merong bulaklak pa. Ayan po. Ito naman ay bunga na, oh. Malalaki na. Pwede na po yung ano, malutong na po yan. Wala pa lang pong bunot. Ayun pa ang iba, oh, sa taas na yun, oh. Ito po, oh. Ayan, i-focus natin para makita ninyo. Ayan. Ayan po ang mangga. Ayan. Ayan. Hindi pa po siya masyadong sabay-sabay. Ayan po ang ating mangga na piniflex ko sa inyo. Sige po, maraming salamat po sa laging panonood. Basta mag-iwan ka lang po ng bakas kapag para po ikaw ay aking mabalikan. Maraming salamat.